Diyan po kami natutulog mga idol. Yan, yung bahay na yan. Yan o. Ito yung bahay namin na luma. Nasa tabing dagat po yan. Brad! Ayun, nakaupo yan. Aking Brad Barad po yan, mga lodi. Ayan o. Ayan naman o. Oh. Ito lang po yung dagat mga idol. O, yan o. Tingnan nyo naman. Ang ganda ng dagat o. Sarap maligo kaso ang init. Ha? Ay, mga saba kayo toy. Mga tiguan mo sa sir picture picture dito. Saba kayo. Lagi, naguli ato. Aba nagat mo abo to ring dagat to. Ayan o. Lapit na yung mga naliligo dun mga idol ha. Ayan o. Ting, ting, ting. Ito po yung hanap buhay dito mga idol. Bangka lang. Anong lalaot na ng isda. Ayan o. Ayan naman o. Okay ba? Ay, yung parola mga idol o. Ayan, parola yan. Ayan. Maya maya idol, maligo rin tayo yan. Kuha natin ang builo kasi ang init eh. Buong araw kahapon, tatlong araw na kami naligo ng dagat. Ayan, tingnan naman ba? Ang ganda oh. Oh. Ayan, tingnan naman. Oh. Kaya, maliligo tayo mga idol ng dagat. Ayan oh.